Ikadalawamput lima ng Agosto, taong isang libo't anim na raan at siyam. Ipinakita ng astronomo na si Galileo Galilei ang kanyang teleskopyo sa mga mambabatas at mangangalakal ng Republika ng Venetia. Nauna na itong ginawa sa Holanda at pinaganda pa ito ni Galileo at ninais na gamitin sa astronomiya, ngunit naging kapaki-pakinabang din ito sa ibang mga bagay, dahilan upang kumita siya ng malaki dahil sa layo ng kayang makita ng isang tao gamit lamang nito. Pinaigting pa niya ang paggawa ng mga mas magagandang modelo ng teleskopyo upang obserbahan ang kalawakan sa kalangitan na nagbigay daan upang malaman na hindi makinis ang buwan, ang presensya ng mga buwan sa Jupiter at ang paiba-ibang itsura ng Venus. Sinuportahan ng mga pagkatuklas na ito ang teorya na umiikot ang mga planeta sa araw sa halip na sa daigdig, dahilan upang tuligsain si Galileo ng simbahan hanggang sa kalaunan ay magkaroon ng pruweba na nagpatotoo sa teoryang ito bilang isa sa mga mahalagang parte ng astronomiya sa kasaysayan ng mundo.